Oh. <laughs> Ayan, oo. Baka diyan lang binibili yung ano natin.
Dito ino-order ano, te?
Baka dito nag-order si ma'am. Oh, plates.
Ate, bibili ako. Ito.
So, para saan yan? <laughs> Lagayan, sabi ko na nga ba, candy candy.
Lagay ng ano, candy candy.
Ito, pater.
Ayan, ate, bilhin mo social.
Antare. Ay, yung bigat, ayoko.
Pwede ba ito lutuan?
Ang bigat naman, be. Mapapadala ko ba sa Pilipinas to?
Ay, kahit na. Ah, bibili ako nito, oh, kapihan. Ang dami ko ng kapihan.
Ayoko ng mabigat.
Ate, souvenir mo yan.
Diyos ko, ang hirap bitbitin. Plato na lang.
Saan?
Mga mababasag, be. Gusto ko yung parang ceramic lang sana.
Mama, where is our friend?
Dami, oh. Ito, oh, may rep-rep din dito. Oh. Lutuan ng ano, biryani. Knife. Kutsilyo.
Bibili ako dito.
Dun, oh, baka diyan na-order si madam. Oh.
Maganda ito, o lagayan ng ano.
<clears throat> Mga maano natin sibuyas. No?
Oo. Ganda nito, te. Oh, parang bago pa, te.
Oo. Ito, oh, may air fryer.